Remember yung mga pangako ni Marcos Jr. na mag-build, build, build siya ng 1 million na bahay every year para sa ating mga palangga na nahihirapan o mahirap na sektor ng lipunan. Recently ay inulat ng SMNI, Pulso ng Bayan, na inamin mismo ni Jerry Acuzar na brother-in-law ng dating executive secretary ni Noynoy na si Paquito Ochoa na ayon sa kay Agent Morales na pumigil sa operation na pag-raid sana kay Marcos Jr. na sumisinghot ng polvoron. So sinabi ng SMNI report na inamin nitong Department Secretary or ng DHSUD, Department of Human Settlements of Urban Development or DHSUD na si Acuzar na hindi nila kayang o nahihirapan silang ibigay sa taong bayan o gawin yung pinangako nilang budol na 1 million bahay kada taon. So ang target sa Administrasyong Bangag bago matapos ang 2028 ay makakapag-deliver sila ng 6 million. So dito sa ulat ng SMNI, only 140,000 units lang ang kanilang pwedeng, actually hindi pwede, possible pa, hindi pa sure kung mapapatayo nila itong 140,000 na ito na units. Kasi daw, syempre, ang kanilang reason ay kulang sila sa pondo. In 2022, kung tama itong report na nakuha natin sa media, 7.6 billion ang budget para dyan sa department na yan. In 2023, 4.29 billion. In 2024, which is now, 5.4 billion. Imagine mo, 5.4 billion billion yan. Ilan na yan? Hindi nila kayang i-deliver yung pinangako nila. Tignan muna natin, okay? Bakit nangako si Bangag Jr. kung hindi kaya i-deliver? Ibig sabihin nun, nililinlang ang taong bayan para bibilib tayo sa kanya. It's the same thing na pinangako sa mga mahihirap na, o sa buong sambayanang Pilipino na bababa ang bigas sa 20 pesos kada kilo. Kita niyo yung pattern ng budol? So, hindi nila madideliver kasi up to this date, only 140,000 na daw ang kaya nilang itayo. Ang layo po <clears throat> ng 140,000 sa 1 million. Ang layo-layo sa ipinangako. Kung sasabihin mo pa siguro na 740,000, eh medyo malapit dun sa target na 1 million pabahay. Kasi wala naman talaga sa puso nilang kadiliman na bibigyan po kayo ng mga pabahay. Why? Pakinggan niyo to. Nagulat ako sa sinabi. First time ko to narinig. At talagang nadudurog ang puso ko para sa inyo. During the budget hearing last year pala, sinabi nitong si Acuzar na, pakinggan nyo na, kayo na magdesisyon mga kababayan. Kayo na ang magdesisyon. Okay, here.
Unang programa, yung mahihirap, tinatapon natin sa off-city. Diba? Relocation site.
Diba? Para mabigyan ng murang pabahay.
Okay, ulitin ko ha.
Doon ang nangyayari.
Pakinggan ko. Ang tinatapon nila ang mga mahihirap sa off-city. Ibig sabihin, sa mga bundok ng tralala, yung walang resources, walang trabaho. Listen to this.
Yung mahihirap, tinatapon natin sa off-city. Diba? Relocation site. Diba? Para mabigyan ng murang pabahay. Opo. Doon ang nangyayari po ngayon,
Sagutin natin. Inawat siya.
sorry, sorry. Sorry po, sorry po. Sorry po. Nire-relocate po natin sa ibang lugar yung mahihirap.
Okay. Nakita nyo? Sabi niya, ang mahihirap, itinatapon natin sa off-site. Yung, during that budget hearing, may nag-correct sa kanya, hindi lang audible, na parang ganon, itatapon nyo na lang ang mahihirap. Ano pong ibig sabihin yan? Hindi yan slip of the tongue. Itong baka ng Jenemes na si Acuzar sa utos ni Bangag, yung mga pabahay, yung mga mahihirap, ang trato sa inyo ay isang dumi na itatapon na lang sa off-city. Gaano kasakit sa inyong mga palangga na mahihirap na umaasa na kalingain ng gobyerno. Pakinggan niyo uli.
Yung mahihirap, tinatapon natin sa off-city. Diba? Relocation site. Diba?
Okay? Ang mahihirap, tinatapon.
Para mabigyan
Ganon mga kababayan ang trato sa inyo. Tinatapon kayo. Kaya di ba po, pag kayo ay nare-relocate, the right word is relocation, kaya kinorek siya. Kasi kung mahal mo ang Pilipino, never ever mong sasabihin ang mga mahirap ay itatapon mo lang. I-relocate mo, bibigyan mo ng magandang programa. Ang tingin sa inyo mga kababayan ay isang basura na itatapon kayo sa mga bundok ng tralala, doon sa sinasabi niyang off-city, which kung saan man yon, kasi ang tingin po sa inyo ay isang dumi sa lipunan. Kaya tinatapon kayo. Itong statement niya, coming dito sa kanyang pusong itim. Nadudulas ang bibig kasi nakaprogram sa utak nitong na ang mga mahihirap ay tinatapon lang. Sino nag-appoint nito? Si Bangag Jr. Yan din ang tingin sa inyo. Dahil kung ako ang nag-appoint dito, the moment na sinabi niya na ang mahirap ay itatapon namin, tatanggalin ko lahat yan. Nasaan ang pagmamahal niya sa mahihirap? Wala. Una, itatapon kayo. Then, yung pangako sa inyo, kaya siya nandyan sa housing, 1 million na bahay every year. Wala. Sabi nga, 140 lang daw matatayo nila. Up to this day, 2 years na. Papayag pa rin ba kayo mga kababayan? Sobra na ang Gobyernong ito. Ang tingin po sa inyo ay dumi sa lipunan. Wala po silang pagmamahal sa inyo o pagbibigay sa inyo man lang ng honor as a human being. Na pag kayo ay mahihirap at nanghihingi ng mga libreng bahay sa government, ang tingin sa inyo ay basura. Unang-una, mga kababayan, hindi po nila pera ang binibigay dyan sa mga pabahay na yan. Kaya, di ba, itong akusar na ito, may conflict of interest. Sinabi ko na ito sa inyo last year na hindi dapat ina-appoint ang taong ito na ang business ay building houses or as a builder, konektado ang kanyang negosyo o komplikado dahil yung mga construction building dadaan sa mga opisina niya o sa opisina niya. The reason why, sinabi natin sa inyo, ayon sa Puting Ahas, planado po ito ni Lisa Tanas, ni Bangag Jr. na i-appoint yung mga dating dilawan kasi yalo na yung mga magagaling magnakaw. Multi-billion. Okay, 2022, yung half ng budget na yun from Pangulong Duterte, nasa kanila pa syempre, di ba? 2022, 2023, 2024, wala silang na-achieve na 1 million na pabahay. At ang sabi pa po nila mga kababayan, itatapon o tinatapon kayo. Coming dito sa nganga bells niya na itatapon kayo. Kayong mga milyon-milyong Pilipino, itatapon lang po kayo. Tama ba na ang tingin natin sa ating mga kababayan dahil sila ay salat sa yaman o napunta sa ganyang sitwasyon ay tatratuhin mo na lang na mga basura? The fact na itong mga taong ito ay ito ang tunay na basura kasi sila yung nagnanakaw ng pera ninyo. Sila ang nagnanakaw ng kaban ng bayan.